So mao to siya mga bugoon. Puno na pod ang atoang pinalanggang tindahan. Hmm. Wala na ko'y uling. Kusog kay kong uling. <laughs> Wala na akong tindera bitaw guys kay pero ganyan kusuga mo pa kog uling. Nara guys, oh, sus Ginoo ko, nagkulapot-kulapot naman ning akong mga baligya oy. Nagpataka na lang man ni akong tindera og kuan guys. Nagpataka na lang gini akong tindera og pang arrange ay. <laughs> Basta na lang ganyan gipampaslak ning uban. Ara guys. Oh. Diba? So wala na, gamay na lang og beer. Pero nga atong pangmalakasang mga hard, aw. Impas oy. Ah. And <gasps> lami kay tan-awon sa mata no, basta puno ay. Oh, see? Lami kay tan-awon guys basta puno pa. Mm. Diba? Pagkanindutan na lang jud tan-awon basta puno ang imong tindahan ba. Mm. C C T V, hi. <laughs> Ah, diba? Ano siya guys? Ang ato ang chiller. And ang ato ang, oh, diba? <laughs> Guys, pangmalakasan yung ice namin. And tara guys, oh, daghan pa kaayo kuan guys, oh. I-arrange hanay, nara pa oh. Pa dito oh. Kini pang arrange hanay guys, dagi pang kapoy mi. Nangundang mi sa kong kuan kay pauli na ako kong tindera. So mao na ang ato ang gamay negosyo. Og ang akong baby baby chichay. Ah, nara guys oh. Ang ako ang baby Lucky Charm yan. Ah. Mao to siya.